Kamakailan lang ay proud na proud na inanunsyo ni Jolo Revilla na magkaka-baby na sila ni Angelica makalipas ang 5 taon na pagsasama. Inihayag pa niya sa naunang social media post na excited na siyang makita at ma-meet ang magiging prinsesa nila ng asawa. Si Jolo Revilla ay kasalukuyang nagsisilbi bilang First District Representative ng Cavite. February 2019, ang unang isinapubliko ng couple ang kanilang relasyon at Desyembre ng parehong taon nang sila ikinasal sa California. Magugunita naman noong Agosto ng nakaraang taon nang ibinunyag ng mag-asawa sa isang party na magkakaroon na sila ng anak na babae. Takot na takot ang aktor-politician na si Jolo Revilla matapos magkaroon ng komplikasyon sa panganganak ang kanyang asawa na si Angelica Alida. Sa isang Facebook post, ipinakita ni Jolo Revilla ang isang documentation video habang nagle-labor ang misis sa isang ospital sa Los Angeles, California. Kasabay niyan ay ibinunyag ni Jolo Revilla na nakaranas ng high-risk pregnancy si Angelica. Sa panahon na kami ay regular na nagpapacheck up, napag-alaman na mayroon siyang circumvallate placenta. Ito ay abnormalidad sa placenta na siyang bumabalot sa sanggol habang siya ay nasa sinapupunan, paliwanag niya. Bagamat masayang masaya siya na malusog ang kanilang anak na si Loren. Nakaramdam din ng kaba at takot ang aktor dahil sa naging kondisyon ni Angelica matapos manganak. Ang akala pa nga ni Jolo Revilla ay iiwan na siya ng asawa dahil nawalan ito ng maraming dugo, pero laking pasasalamat niya na lumaban si Angel at naging mabuti ang kalagayan. Ang aking may bahay na si Angel ay nagkaroon ng komplikasyon na nagdulot ng walang tigil na pagdugo nang kinailangan pang salinan siya ng dugo matapos niyang ipanganak si Baby LA. Wika pa niya. Walang pagsidlan ng aking takot at kaba at pakiramdam ko ay iwan na kami ng asawa ko. Pero mahal kami ng Diyos. Milagrong nalagpasan namin ang paghihirap ni Angel. Nilabanan niya din ang kanyang kalagayan at ngayon ilang araw na ang nakalipas, siya ay patuloy na nagpapalakas. Chika ni Jolo Revilla. Sa hiwalay na FB post, nagpasalamat ang politician sa lahat ng nag-alay ng dasal at suporta para sa kanyang pamilya. Super thankful din siya sa kanilang doktor dahil nailigtas nito ang buhay ng kanyang misis. Anya, "Thank you for saving the life of my wife. Grateful beyond words for the incredible skill and dedication of Dr. Steve Rudd. His expertise and care made all the difference in saving my wife's life. Thank you, Dr. Rudd. We are blessed beyond measure."